Bernadita Inocencio po.
Bakit ka lumapit dito sa uh, opisina maghanap ng abogado?
Gusto ko lang sanang naghanap ako ng hustisya po para sa yung kaso namin ni Korina.
Nino?
Korina Sanchez.
Anong, ah, pa- paano ka nakarating dito? Anong uh, ah,
Dahil po ano, may kaibigan po ako sa Quezon City na pinakilala kayo po sa akin, kaya lumapit po ako sa inyo. Baka sakaling matulungan niyo po ako.
anong, ano ba yung, eh, pwede ba ba ikwento kung ano yung mga nangyari?
Kaya ko lang po gusto mangingi ng hustisya dahil yung kaso na yun sana, pinabayaan ko na sana, ayaw ko na sana. Kaso lang pag-uwi ko nga dito sa, ano, sa Manila, kasi galing ako Cebu, nabalitaan ko sa mga kapatid ko na, ano, may warrant of arrest daw ako galing kay Korina.
Ano ba yung mga kaso na yan? Ano yung,
Tatlo yung kinaso niya sa akin po, hindi, hindi ko matandaan kung ano yung mga kinaso niya sa akin kasi wala na akong kopya, hindi ako binigyan.
bakit ka niya kinasuhan?
Dahil po, ano, ay hindi ko po alam sa kanya bakit kinasuhan niya ako. Nga ako man nagkaso sa kanya dahil sa pang, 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 pagmaltrato niya sa akin.
Kinasuhan mo siya.
Opo.
Kailan mo siya
December twenty-one, ay December twenty-two, two thousand one.
Inutusan po ako ni Korina Sanchez na bumaba sa lobby dahil nga dadating si Frederick Jimenez nung gabing yon sa Emerald Mansion. Hindi ko lang matandaan kung anong pitsa yon. Basta December yun siya. Doon ako sa ibaba, nagantay hanggang magdamag, hanggang nakatulog na lang ako. Nakaakyat na pala si Paul Aquino sa taas. Tamang-tama, hindi niya naabutan si Korina at saka si Frederick Jimenez doon. Nakababa na rin sila papuntang basement. Tsaka ako ginising ng security guard na pinapaakyat na raw ako ni Korina sa taas kasi paalis na raw sila. Pag akyat ko sa taas, nadatnan ko doon si Paul Aquino. Nga, nadatnan na ni Paul Aquino lahat doon yung nakakalat doon na, na ginawa nila <laughs> ni Frederick Jimenez. Tapos yung panty ni Korina nakalukot sa kama. Tapos inamoy pa niya yung bimpo na linalaban ni Korina. Yun lang. Tapos galit siya pag, pag ano ko, pagbukas ko sa pinto, sa kwarto, kasi dumiretso man siya sa kwarto, sabay ko to sa ulo ko.
Parating away nila. Sige silang away, away. Tapos, naririnig ko na lang, ba't sabi ni Edith, ganyan, ganyan, ganyan. Ayun, yung nagalit si Korina.
Sino si
Ako. Parang si Paul Aquino, parang ginamit pangalan para kay Korina. Ba't sabi ni Edith, ganyan daw, ganyan, ganyan. Yun, doon na nakuha si Korina nung binato sa akin yung una. Sinampal niya muna akong tsinilas.
Hmm.
So sabi ko,
Saan?
namul, dito, namula lang ako sa sakit.
Saan klase?
Hindi naman ako napaiyak, namula lang. Tapos, parang maya-maya sa December, ano, December twenty, alas dose ng araw.
Kailan nangyari yun?
Hindi gabi, araw.
Tapos ano nangyari? Pagkatapos ng pagsampal sa'yo ng tsinelas,
Sabi ko sa kanya, kunin ko na lang yung sweldo ko, alis na lang ako. Sabi ko sa kanya, hindi ah, kuha na siya lahat ng ipambato sa akin.
ano yung mga binato sa'yo?
May mga cheesecake, may mga, kung ano lang pinampot niya, may baso, may kutsilyo. Iniisip ko naman, wala man, magpabato lang ako. Nilapitan ko lang sana siya. Diyan na lang kami kung gusto niya. Hindi, parehas lang naman kami kalaki.
Hmm.
Lumapit na si Paul Aquino. Ginanyan ako. Tapos, natihaya ako. Tapos, napaihi. Tapos, binuksan ni Paul Aquino yung pinto. Ganyan oh. Tapos, binuhat ako. Tapos, binalandra ako sa hallway. Ganyan. Tinamaan yung ulo ko sa parang ganyan, kanto-kanto. Ito.
Saan ka tumama?
Sa kanto, yung kanto na, parang ganito, oh, sa hallway.
Pader, kanto ng pader.
Mm. Simiento.
Siya taon na nakakaraan, bakit ngayon ka lang lumapit sa akin?
Ngayon lang po na, ano, kasi nag, nag-alala kasi ako doon sa pulis na dalawang pumunta sa Cavite. Sinabi nga yung asawa ng kapatid ko kay Korina Sanchez ko may warrant of arrest para sa akin. Kaya naisipan ko pumunta dito sa Cebu at dito ako baka sakali maghanap ng hustisya at baka mayroon pang maawa sa akin ba. Kaya baka makulong ako, hindi ko alam. Siya nang nangbugbog sa akin, ako pa ipakulong niya. Hindi na ata tama.
Eh, lahad mo nga.